Pakikwento nga ah, yung ah, hindi kagandahang balita as far as Bayan Muna and the Makabayan senatorial candidates and the bloc as a whole ah, dito sa nakaraang eleksyon. Sino lang ba yung lumusot?
Well, sa block po namin sa Makabayan, uh, sigurado nang pasok ang A C T Teachers Party List, meron silang isang seat, at saka ang Kabataan Party List, another seat.
Okay.
Uh, Gabriela is still, uh, I think siya yung nasa last place or be, right after the last place. So hanggat di natatapos ang bilangan, di pa natin masabi, but it's trying to uh, still get in. Ang Bayan Muna ang talagang nag-suffer.
Mm.
Uh, I think of last count, nasa one hundred sixty-two thousand plus ang botong nakuha. Uh, I think this is the lowest in the party's history uh, mula pa ng two thousand one. Uh, nabanggit mo naman kanina, Christian, two thousand one, unang salang ng Bayan Muna. We were number one, uh, one point seven million plus votes.
Mm.
And dahil sobra-sobra nga yung boto para doon sa seats, uh, yung mga sectors namin nag-decide na magtayo na rin ng kani-kanilang mga party list. So Bayan Muna gave birth to Gabriela, to Anakpawis, to Kabataan Party List, uh, and others. Uh, pero ngayon, dahil dalawang beses nang natalo ang Bayan Muna, consecutive uh, elections, uh, it will be delisted by COMELEC at uh, hindi kami makakaparticipate sa, sa susunod na election.
When you say delisted, uh, ibig sabihin, hindi na kayo makaparticipate. Pero pwede ba kayong mag-refile under a different name?
I think so. I think even with the same name siguro.
Ah, pwede rin.
Uh, hindi ko alam yung exact uh, ano dyan, uh, legal procedure. Uh, but whether in a different name or Bayan Muna pa rin, uh, tingin ko may lugar pa rin na mag-participate in the succeeding elections.
So what happened sa Bayan Muna? Kasi nung inoobserbahan ko yung election sa party list, ito lang pagtingin ko, no? Base ron sa hindi maganda resulta ng twenty twenty-two, you pulled out your big guns eh. <laughs> Di ba? Sina Neri Colmenares na yan, Kaloy Zarate, tsaka si uh, Ferdy Gaite. Very, very prominent uh, sa public discourse. So what happened? Bakit natalo pa rin?
Tingin ko, Christian, dalawang bagay. Una, uh, yung walong taon ng walang tigil na pag-atake sa Bayan Muna. Uh, hindi lang ito usapin ng red tagging, but there were actual leaders na mga pinatay. Yung mga leaders and members namin, pinapasuko. Uh, kasi ang tingin ng gobyerno, particularly the N T F ELCAC, is that yung members namin ay mga rebelde, ay mga teroristang komunista, and therefore pinagsasabihan na wag nang bumoto, wag nang mangampanya, wag nang sumuporta, at sumuko. Uh, maraming so-called pinasuko, and then uh, pinilit sila na i-point out sino pa yung ibang mga members sa kanilang komunidad. So there was that state of terror uh, sa aming mga chapters, at ramdam na ramdam yan lalo na sa Mindanao. Uh, at ito hindi lang nangyari sa panahon ng twenty twenty-two. This started uh, way back in twenty seventeen under the Duterte presidency. So eight years ng ganyan, uh, uh, Christian. Uh, I don't know if any of any other political party na ganyan ang tin- tinrato ng ganyan ng gobyerno. So that is, I think that is one key factor. Kaya ano eh, hirap na hirap talaga kaming mangampanya. Kasi takot eh. Uh, may mga governors, may mga mayors tayong kausap, yung iba ayaw nang kumausap dahil nga nagbabantay daw yung N T F L C A C, sinabihan daw sila na huwag makikipag-usap, huwag sumuporta, huwag tumulong in any way sa Bayan Muna. I think that's one.
Ah, sorry, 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 sorry.
Secondly, yes.
Before the second one. Eto kahit nagpalit na ng administrasyon, tama?
Oo, oo, because the N T F L C A C, uh, nagpatuloy naman yan sa ilalim ni Marcos. And Marcos, hindi naman kami magkaalyado ni Marcos, bagamat uh, against kami kay Duterte, but we are never considered allies of the Marcos administration.
Pero hindi ba nakatulong yung yung hindi na Pe pero ang difference, si Duterte siya mismo yung dumidiin sa inyo, pero si Bongbong parang tahimik, eh.
Pero institutional, Christian eh. Uh, kahit tahimik ang presidente, pero yung kanyang mga galamay, yung mga operatives ng N T F L C A C, ng Armed Forces, pati ng P N P, even in the local governments, nakaano yun eh, institutionalized eh. And ang Bayan Muna talagang is, uh, I think, the main target ng maraming efforts um, uh, para wag manalo. So, so yeah, y- yung, yung pangalawa, uh, yung nangyari sa party list system in general, na talagang na-dominate na ito ng mga party list ng mga political dynasties, ng mga malalaking negosyo, particularly yung mga contractors.
Okey, yung number two.
And uh, siyempre, yung mga dating supporters ng Bayan Muna na pinagsabihan na, na hindi na sila pwede sumuport sa Bayan Muna, nakahanap sila ng natural na tutulungan ay yung sarili nilang party list o party list ng mga kaibigan, kamag-anak nila, o party list ng mga contractor nila. So yung na, nasabi mo kanina, yung pagbabastos o yung bastardization ng party list, I think that's, that is the second uh, whammy na tumama sa Bayan Muna. So yung kombinasyon niyan, Yung grabing attacks, state-sponsored attacks, uh, and undermining and sabotaging ng aming partido. And then yung nag-iba na yung nature ng party list elections, uh, proved too much. Uh, nahirapan talaga kaming mag-cope, nahirapan mangampanya. Uh, ni hindi namin mapuntahan yung ilang mga areas na dati ay mga uh, base votes namin.
Mm. Okey. Pero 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 dito, ah, kasi dati ang isang perspective was yung sustained attacks ni Duterte against, ah, the left, kunwari in particular Bayan Muna, eh, nakatulong pa dapat daw sa pag-recruit. Dahil nakikita na ito kinakawawa. Tapos naha-highlight yung mga issues, so naturally meron daw nagga-gravitate sa mga grupo ninyo. Hindi ba nangyari yun?
I think pwede mo sabihin yan baka online or sa mga lugar na walang actual operations na ginagawa ang N T F ELCAC, mga urban areas siguro. But, but in many areas in the country, ang hindi simpleng red tagging yun eh, hindi sem- simpleng pagkakawawa yun eh, o paninira eh. Talagang may mga kinasuhan ng terrorism. Maraming mga N G Os that used to support us were charged with financing terrorism, were charged with uh, all kinds of uh, uh, crimes under the anti-terrorism law. So natakot din yung mga members nila, natakot yung mga leaders nila. Uh, maraming mga leaders ng mga N G Os and people's organizations ha, nag-relocate na ng kanilang mga titirahan. At naramdaman namin yon sa pagkitid ng makinarya. Uh, yan ang problema pag yung gobyerno mismo yung kalaban mo, pag yung estado mismo yung kalaban mo, it, it, it will be very difficult to overcome. We tried, uh, kahit papaano, nakapagkampanya naman, uh, pero talagang mahirap. Uh, for the past two elections, nahirapan kami because of that factor na singled out talaga kami ng, ng uh, gobyerno.
Hindi ba nag-ano? Hindi ba nag-ano, nag nag-relax yung sinasabi niyong government pressure on, ah, Bayan Muna and the rest of the Makaya Makabayan Bloc dun sa pagpapalit ng administrasyon? Kasi 'no, under Duterte understandably ang diin, eh.
Mm-hmm.
Pero hindi ba nabawasan man lang yung pressure na yun under the new administration?
At the level of Malacanang, particularly kay, uh, kay President Marcos, masasabi natin yan. Kasi hindi naman siya katulad ni Duterte na siya mismo yung uh, nagbabanggit o nag, uh, nagre-red tag. But down the line, sa chain of command, sa N T F ELCAC as an institution, as a structure, hindi nagbago yung, yung bangis uh, ng, ng atake. Um, so ramdam pa rin yon. Haluan mo pa nung mga ayuda. <laughs> Haluan mo pa yung, of course, nabanggit ko, this is probably the third factor, yung traditional na uh, fraud and cheating na nangyayari, lalo na ngayon yung pagbuhos ng ayuda. At alam naman natin na may isang party list din na halos kumopo ng, ng votes galing dyan sa ayuda na yan. Uh, so yun, talagang ano, uh, yung nangyari from twenty twenty-two, ganun din sa twenty twenty-five. And walang ano, walang, at least on the ground, uh, wala kaming nakitang significant na pagbabago ng sitwasyon.
Mukhang ano 'no?
Uh, maaring at, at the top levels, medyo nag, uh, medyo nag, uh, hindi ganun katodo, but on the ground it was the same.
Oo nga, ito yung iniisip ko 'no, kasi, uh, I'm looking at the latest numbers, number seventy-six kayo, one hundred sixty-two thousand six hundred fifty-eight, ang nakuha niyo point three nine.
Mm-mm.
Sobrang layo 'no?
Yeah.
Nakakagulat given the brand of Bayan Muna.
Cannot, ano eh, cannot be explained, Christian, ang sabihin mong baka mali ang messaging, baka hindi namin na-hit yung aming target votes, uh, dapat nag-rebrand kami. Uh, that will still not, kung totoo man na may mga pagkukulang sa usapin ng messaging, branding, or what campaigning, that will still not explain uh, yung sabihin na nating dismal, uh, dismal outcome ng votes. Um, you will have to look at the more structural and the more systematic na dahilan kung bakit gumanon ang, ang boto ng Bayan Muna.
Mukhang